Hi guys, good morning. Ayan, ito ang update dito sa amin guys. Ang oras is 7:30 na ng umaga. Kaninang madaling araw, biglang bumuhos ang malakas na ulan na kasamang hangin. At ngayon ding umaga, may pabugso-bugso na ulan na may kasamang hangin. Minsan ay lumalakas pa siya. Yan. Tingnan nyo yung mga puno dito, oh. Nagsasayawan na sila. Ah. Ay, nilipad ang aking payong. Ang aking payong ay nilipad. Ah! <laughs> Nilipad ang payong. <laughs> Yan lang. Yan. Dito tayo. Tinanggal ko na lang yung payong guys. Dahil ano, mahangin. Huh? Yan. Marinig niyo yung ano ng hangin. Lakas ng hangin. Yung saging dito, natumba yan. Yan. Ang dagat, kung makita nyo, napakadilim. Yan. Yung overlooking na yan, dagat yan. Madilim. Yan, napakalakas ng hangin. O, tingnan niyo yung mga puno. Nagsasayawan. Doon na part guys, sa bayan namin yan, dyan na part na yan, ay ang area na yan, malakas ang ulan kasi ang dilim. Wala ka pong makita, nagpapag. Dito sa amin medyo maliwanag pa. At pagmasdan nyo ang dagat, nakikita ko siya, malakas ang alon. Hindi lang ninyo makikita, pero akong nanonood dahil overlooking nga tong area na to, makikita ko yung alon, no? Malalakas ang alon. Kasi pag ganitong may bagyo, malakas talaga ang hangin. Kaya malakas din ang habagat. Kaya malakas ang alon ng dagat. Yan yung mga puno dito. Sasayawan. Yan ang lakas ng yung mga puno guys. Oh. Oh. Medyo madilim lang kasi nga may bagyo. Kaya madilim. Mga puno dito, napakataas na yung mga puno dito eh.
Grabe ang hangin. Ang lamig, guys. Kaninang 2 p.m. na umaga, pinatay ko na yung electric fan dahil sobrang lamig. Yung feeling mo naka-aircon ka ng todo sa sobrang lamig. Yan. Yan, ng mga puno, nagsasayawan sa sobrang lakas ng hangin. Medyo mahina-hina na nga to, guys eh. Kanina talaga nung biglang lakas ng buhos ng ulan, malakas yung hampas ng hangin. Yan. Dito sa amin guys, kunti na yung mga puno sa malapitan ng bahay kasi pinutol. Kasi nung bagyong Odette, ang dami pong natumba at bahay nila ni Nay Tuping natumbahan talaga ng puno. Kaya ngayon, kaya nung pagkatapos ng Odette, yung mga malapit sa bahay pinutol para hindi na makapinsala ng mga bahay kasi delikado. Yan. Dito na area, kung magkapera ako, dito ako magbahay. Hala, matutumba na yung saging namin doon guys, oh. May bunga pa naman. Yun oh. Dito na area. Matutumba na. Kasi ang lakas ng hangin. Sayang. Oh, ito nga, nung nakaraan tong hangin na tumba, ilang puno to. Tapos yun oh. Dito tayo. Yun. Para siyang matutumba guys. May bunga pa naman siya. Kasi pag malakas ang hangin, ginagano ng hangin eh. Oh, tingnan mo. Wag naman sana matumba kasi sayang. Sayang yung bunga. Maliliit pa. Hindi pa kasi pwede yung harvestin dahil maliit pa lang ang bunga. Kunti pa lang ang laman yan. Yan. Itong area na to, kung magkapira ako dito, ako magbabahay ng aking mansion. <laughs> Mansion talaga. <laughs> Dito guys. Dito ako magbahay. Tapos itong isang puno na to, talagang dapat to putulin. Tapos yung nasa paligid na puno na makaapektado sa bahay, talagang puputulin yan. Magpapaalam ka lang sa may-ari na putulin mo yung puno, pero babayaran mo. Yung puno naman, magagamit mo yung kahoy niyan. Maganda kasi yung puno ng niyog na gawin mong pang ano ng bahay kasi matibay din yan. Pag katagalan yan, kukunat yung balat niya kaya kumakapit yung pako. Tingnan nyo guys, may bayabas dito oh. Ah, tingin tayo kung may hinog ba. Yan, may bayabas. Ay, hilaw pa. Hindi pa hinog. Alanganin pang hinog. Ano siya guys, buti-buti. <laughs> Buti-buti ang tawag dito sa amin. Hindi kagandahan yung balat niya, pero matamis yan. Ay, dito. Ay, hindi pa. Hilaw pa. Hilaw pa. Hindi pa pwede pitasin. Hala, lumakas ang hangin. Hindi pa pwede pitasin. Ah, ito. Ay, ito guys, pwede na. Ah, ito pwede na. Hala, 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 sa hangin.
Ay, hindi ko muna kunin. Hala, ang lakas. Uy, ang lakas ng hangin. Oh my goodness. Ay, may malaki. <laughs> Buti na lang, lumakas yung hangin. Nakita ko yung malaking bayabas. Ayan, oh. Oh, yan. Malaking bayabas, guys. Pag hangin, ano, teka, teka. Yan, oh. Pag hangin ng malakas, hindi ko kasi siya nakita dahil natakpan ng dahon. Nung paghangin ng malakas yun, lumabas siya. Hinog. Oh, yan. Hinog na bayabas. Kahit may bagyo, nagpunta ako dito sa lupa ko para magtingin ng may hinog na bayabas. Ayan, nakakuha ako malaki, oh. Sisilip pa tayo, baka mayroon pang iba. Ayan, sobrang lakas ng hangin. Sisilip-silip tayo. Ito, babalikan ko to sa sunod araw kasi medyo alanganin pa. Ito ang hinog na, oh. Hindi ko nga alam, guys, kung anong signal na kami dito eh. Sabi kasi kasama ang Bohol sa bagyo. Hindi ko alam kung anong signal dahil nga hindi kami nag-on ng TV. Dahil yung TV namin walang load. Yan. Hahanap tayo, baka may hinog pa. Sayang kasi makakain man lang tayo ng bayabas. Isa lang ang nakuha ko, guys. Pero kung sakaling makabahay ako dito, guys, anong tawag nito? Kung hindi naman maapektuhan tong isang puno nito, hindi ko kukunin. Maganda kasi yung sa loob ng, sa paligid ng bahay mo may bayabas. Para pag namunga, libre ka na kain. Yan. Sisilip-silip ako sa mga ilalim kasi minsan ang hinog ng bayabas, hindi mo makikita, nasa natatakpan ng dahon. Kaya silip-silip tayo. Ayan guys, ala, kilala nyo ba ito? Angitngit ang tawag dito sa amin. Angitngit ba yon? Tapos itong bunga niya, nakakain ito. Ito oh, pag hinog na. Hilaw pa kasi siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo dito. Ayan oh. Pero wala siya ganong bunga. Ay, mayroon pero maliliit. Ha? Ayan oh. Ayan. Maliliit ang bunga. Hindi gano'ng makikita dahil sumasayaw-sayaw yung puno eh. Yan. Mayroon pa rin doon bayabas oh. Sige, balik na tayo. Kasi sobrang lakas ng hangin. At least, nakakuha ako ng isang bayabas na hinog. Hindi talaga siya basta-basta makita. Kailangan mo pang idilat yung mata mo para makita mo talaga yung hinog na bayabas sa puno. Dahil natatakpan siya. Yan. At least nakatikim ako ng bayabas. Yan. Balik na tayo. Dito tayo sa area. Dito din na area, marami ring, ang tawag nito, bayabas.
Kaso lang maliliit pa. Maliliit pa. Ayan oh, maliliit. Oh. Okay guys. Ito yung update dito sa amin. Pabugso-bugso ang hangin. Ah. Itong area dito guys, gawin ko tong ano, yung maliit na area dito na lupa, kasama ko pa to sa lupa ko. Anuhin ko to. Taniman ko ng gulay. Gagawan ko ng bakod na tapos taniman ko ng gulay. Para dito yung bahay ko, tapos dito sa kabila yung gulayan ko. At least harap lang ng bahay ko. Kalsada lang ang pagitan. Yan, balik na tayo kasi sobrang lakas ng hangin. Nagtaka na yung mother ko, nasaan na ako. <laughs> Ayan, kukunin natin yung payong. Iniwan ko kasi yung payong dahil nilipad. Baka masisira, pagalitan tayo ni mother. Dito, dadaan tayo. Titingin tayo ulit ng hinog na bayabas. Andito ba kaya si Ramon? Ayun, may hinog na nga. <laughs> May hinog. Ayun guys. May hinog na. Ayun, hinog. Ayun guys. Ay, kinain na ng ibon ang bayabas. Dito tayo. Dito tayo dito. Ito. Hinog. Ayan, hinog. Ayan, may malaki dun sa taas guys. Okay. Bali tatlo lang yung kinuha ko. Itong isa kasi galing doon sa kabila. Okay guys, thank you for watching. <laughs> Mahuho.
Yan pala ang bahay ni Monica, guys. Yan. Sana uuwi na sila dito para mapagawa nila yung bahay nila para magkapit bahay na kami. Yan naman bahay nila ni GC. Yan ang bahay nila GC. Ito naman kay Nung Mistri. Yan, lakas talaga ng hangin. Yan, medyo lumiwanag, lumiwanag na na kunti, guys. Pero malakas pa rin ang hangin. Oh, pagmasdan nyo, oh. Naku po. Huwag naman matumba tong saging ni Nung Bistri. Yan oh, saging na ano. Saging na kusta ang tawag dito sa amin eh. Latundan sa Tagalog. Yan. Huwag naman sana matumba oh. Kasi tinatamaan ng hangin. Yan. Balik na tayo sa bahay. Yan ang bahay. Yan ang manok namin. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Kompleto ba kayo? O, kulang ng isa. Asan yung isang inahin? Ano kasi to, guys? Pito na inahin. Ayun pala ang isa. <laughs> Yan ang lumabas. Tik, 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 tik. Tik. Kompleto kayo, no? Kompleto? O, roll call. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 na inahin, guys. Tapos yung labuyo, hindi amin yun. Kay Ramon yun. Tik, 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 tik. Yan ang sibuyas ni Mother. Oh, hindi pa naasikaso. Ito yung tinanim nung nakaraan. Tik, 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 tik. Nakikinig, oh. Tik. Tik. Hi, Ugis. Gustong gusto ko yung kulay ni Ugis, oh. Limang kulay ng inahin pareho. Tapos yung isa is ugis, yung isa is itim. Kaya pito lahat ang inahin ng mother ko. Walang sisiw. Kasi pag nagkaroon ng sisiw to, guys, unti-unting naubos. Siguro hindi namin alam kung anong kumakain. Okay, guys, ito lang ang update dito sa paligid ng aming lugar sa Magsaysay. Ayan. Medyo lumiwanag, lumiwanag kunti na. Ito pala yung bulaklak ni mother na rose. Ayan, namulaklak na naman siya. Masipag to mamulaklak, guys. Pag magkaroon ako ng bahay, magmarkot ako nito para itatanim doon. Pero hindi pa ngayon. Wala pa eh. Wala tayong pera pa eh. Saka na lang pag makaipon. Kaso, hindi pa tayo makaipon dahil nandito tayo sa probinsya. Wala tayong income dito. Sa mga nagtatanong pala, hindi ko pa alam kung kailan ako babalik ng Manila kasi nga walang kasama ang mother ko dito. Kailangan ko pa, kung babalik man ako ng Maynila, kailangan makahanap ng magbantay. Kung walang mahanap, wala akong mapagpilian. Di ko pwede kasi iwan ang mother ko.
Sabi ko sa mga anak ko, punta-puntahan muna nila yung bahay para malinis-linisan man lang doon. Nilinisan ko naman yun bago ako umalis at inarrange ko yung mga gamit para just in case na bumaha, hindi agad lahat mabasa. Yung ibang gamit na uwi ko na dito, pero mayroon pa rin nangaiwan doon kasi babalik pa naman talaga ako ng Maynila, guys. Doon ako boboto ng botohan sa May. Yan. Dahil ako, kami ng anak ko, botante kami sa lugar namin doon sa Manila. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next live or next, oh, no, sorry, sorry po, next vlog.